Kamusta? Ako nga pala si Atom. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang kwento sa likod ng pamosong espada ni Roronoa Zoro na kung tawagin ay Wado Ichimonji. Pero bago yan, kung bago ka lang sa ating channel, ay pindutin mo lang ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga new contents na ating ilalabas. Ang sword o espada, ang isa sa mga pangunahin at pinaka-common weapon na ginagamit sa One Piece. Mapa-pirates o marines ay gumagamit nito. Mayroong tatlong classifications ang swords batay sa quality nito. Una ay ang tinatawag na Meito o Named Blade. Ito yung mga famous, powerful, and highly respected swords, dahilan para mabigyan at magkaroon ito ng sariling pangalan. Nahahati naman sa apat na grades ang Meito. Ang pinakamataas ay ang twelve Supreme Grade Blades. Sunod ay ang twenty-one Great Grade Blades. Pangatlo ay ang fifty Skillful Grade Blades. At panghuli ay ang Grade Blades. Ang sunod na classification ay ang tinatawag na Kokuto o Black Blade. Isa ito sa mga rarest sword sa One Piece dahil hindi ito basta-basta nakakraft ng isang swordsmith. Maaaring gamitan ng Busoshoku Haki o Color of Arms Haki ang isang espada para pansamantalang magkulay itim at ma-enhance ang power nito. Subalit may paniniwala na kahit anong espada sa One Piece ay maaaring mag-transform sa isang permanent black blade depende sa skills ng wielder o swordsman na gagamit nito. Ikatlong classification ay ang tinatawag na Yoto o Cursed Blade. Ang mga espada daw na ito ay nagdadala ng misfortune and death sa gagamit nito, lalo na kung mahina at kulang ang skills ng swordsman para kontrolin ang ganitong klase ng espada. Mayroong iba't ibang uri ng swords, pero ang pinakamadalas nating makikita sa One Piece ay ang tinatawag na katana. Ganito ang ginagamit ni Roronoa Zoro. At ang kanyang pinakaunang Meito o named blade ay ang Wado Ichimonji na may literal translation na Straight Path of Harmony. Para kay Zoro, ito ang pinakamahalagang katana para sa kanya at hindi niya ito ipagpapalit sa kahit anumang halaga. Pero paano nga ba ito napunta kay Zoro at bakit ito naging espesyal? Ang Wado Ichimonji ay kabilang sa twenty-one Great Grade Blades at ito ay nilikha ng Master Swordsmith mula sa Wano Country na si Shimotsuki Kozaburo. limampu't limang taon ang nakakaraan, iligal na nilisan ni Kozaburo at dalawampu't limang iba pa niyang kasamahan ng Wano at dala-dala niya sa kanyang paglalakbay ang Wado Ichimonji. Napadpad sila sa isang lugar sa East Blue kung saan nakita nilang inaatake ito ng mga bandits. Bilang samurai ng Wano, iniligtas at pinrotektahan nila Kozaburo ang nasabing lugar mula sa mga ito. Dahil dito ay ipinangalan ng lugar kay Kozaburo at tinawag itong Shimotsuki Village. Dito nakapangasawa at nagkapamilya si Kozaburo. Nagkaroon sila ng anak na nagngangalang Shimotsuki Koshiro. Kalaunan, itinatag ni Koshiro ang Ishin Dojo. Dito niya tinuturuan ang kanyang mga estudyante na maging swordsman. Kabilang sa mga ito ay ang kanyang anak na babae na si Shimotsuki Kuina. Sa Ishin Dojo rin nakatago ang Wado Ichimonji na naging family heirloom ng mga Shimotsuki.
Samantala, kasama ni Kozaburo sa mga iligal na umalis noon sa Wano Country, si Shimotsuki Furiko, nakilala at napangasawa niya ang swordsman na si Roronoa Pinzoro. Naging anak nila si Roronoa Arashi na napangasawa naman ni Terra, anak ng isang bandit. Nagkaroon ng anak sina Arashi at Terra at ito'y walang iba kundi si Roronoa Zoro. Sa madaling salita, si Zoro ay isa ring descendant ng Shimotsuki clan. Naging estudyante rin ng Ishin Dojo si Zoro kung saan naging matalik na kaibigan at matinding rival niya si Kuina. Dalawang libong beses tinalo ni Kuina si Zoro sa mga laban na ang gamit ay shinai o bamboo swords at kahit minsan ay hindi man lang nanalo si Zoro. Sa kanilang ikadalawang libot isang laban, gumamit na sila ng mga tunay na espada. Ginamit ni Kuina ang Wado Ichimonji at si Zoro naman ay gumamit ng dalawang normal na katana na ipinahiram sa kanya ng lolo ni Kuina na si Kozaburo. Walang kahirap-hirap pa rin tinalo ni Kuina si Zoro, ngunit wala rin silang kamalay-malay na ito na pala ang kanilang huling laban. Naaksidente at nahulog sa hagdan si Kuina na ikinamatay nito. Labis na dinamdam ni Zoro ang pangyayaring ito dahil si Kuina ang tumayong role model at idol ni Zoro. Mayroon din silang pangako sa isa't isa na balang araw ay dapat isa sa kanila ang maging number one swordsman sa buong mundo. Hiningi ni Zoro ang Wado Ichimonji sa ama ni Kuina na si Koshiro at sinabi niya rito na balang araw ay siya ang magiging number one swordsman. Sa madaling salita ay napunta pa rin sa isang descendant ng Shimotsuki clan ang Wado Ichimonji. Ang Wado Ichimonji na lang ang natitirang alaala ni Kuina kay Zoro, kaya't labis na lang ang pagpapahalaga niya dito. Ito rin marahil ang magiging saksi kapag natupad na ni Zoro ang pangako niya kay Kuina, ang maging greatest swordsman. Pag-usapan naman natin ang kakayahan ng Wado Ichimonji. Hindi ito basta-basta mapapabilang sa twenty-one Great Grade Blades kung hindi ito dekalibre. Bagamat hindi ito ang itinuturing na masterpiece ng legendary swordsmith na si Shimotsuki Kozaburo, nagtataglay pa rin ito ng pambihirang lakas at tibay. Sa unang laban ni Zoro kontra kay Dracule Mihawk, ang Wado Ichimonji lang ang nag-iisang espada ni Zoro na hindi nabasag o nasira sa pag-atake ni Mihawk gamit ang kanyang Supreme Grade Blade at Strongest Black Blade na Yoru. At kahit sa laban nila ng zombie form ni Ryuma na isa ring Shimotsuki ay nagawang makipagsabayan ng Wado Ichimonji sa isa sa mga twenty-one Great Grade Blades at ikalawang Black Blade na ipinakita sa One Piece na tinawag na Shusui. Madalas ay nasa bibig ni Zoro ang Wado Ichimonji kapag ginagamit niya ang three sword style. Pero ginagamit din ito ni Zoro sa kanyang one sword style, gaya na lang noong talunin niya si Mister One. Lahat ng ito ay nagawa ni Zoro gamit ang Wado Ichimonji kahit hindi pa siya marunong gumamit noon ng haki. Mas lalong lumakas at na-enhance ang Wado Ichimonji noong natuto nang mag-apply ng Busoshoku Haki si Zoro sa kanyang mga espada. Pero bukod sa paggamit ng haki, maaari ding maging permanent black blade ang isang espada kapag ito ay dumaan na sa napakaraming laban, gaya ng Yoru ni Mihawk at Shusui ni Ryuma. Marahil ay darating ang panahon na magiging permanent black blade din ang Wado Ichimonji ni Zoro. Sa mga susunod na One Piece videos, tatalakayin naman natin ang iba pang mga espada ni Zoro. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kita na lang tayo sa mga susunod na contents.